Hello mga kaibigan. Dito po sa video natin ngayon, bali testing ko po yung DIY na night vision camera na ginawa ko po kanina. Bali, ano lang po siya, simpleng webcam lang po itong ginamit ko dito. Simple at cheap na webcam lang po, tapos tinanggalan lang po ng infrared filter yung webcam para makapasok po yung infrared rays. Yung infrared rays naman po, galing po dun sa binili ko na, ang tawag dito, infrared flashlight. So, ang effect po niyan, kahit nasa total darkness kayo, hindi kayo makikita ng iba, pero makikita mo sila. Yun po. Ngayon, balak kong gamitin to pag bumalik ako dun sa sementeryo na pinuntahan ko ng isang araw. Gagamitin ko, tatry ko. Ngayon, pag meron akong nakita doon, tapos visible dito sa, example, meron akong nakitang mukhang multo ron, tapos tiningnan ko dito sa night vision camera. Kung totoong multo yun, dapat hindi ko makikita dito sa night vision camera kasi magpa-pass through lang yung infrared rays, tatagos. So, walang babalik na infrared rays doon sa camera, so walang mapo-form na image. Yun ho yung sa tingin ko dapat mangyari. Kung totoong multo yun, dapat wala akong makikita. Ano ko lang ho yun, parang sa pantaha ko lang yun. Ngayon, tatry ko ho yan doon. Tatry ko pagpunta ko ulit doon sa sementeryo. Saka disclaimer nga lang po pala mga kaibigan. Hindi po ako expert sa paranormal investigation or sa ghost hunting. Bali, sinusubukan ko lang ho kung ano ba ang madidiscover ko. Kumbaga, nag-explore-explore lang ko. Tinetesting ko rin kung, kumbaga binibigyan ko yung chance yung sarili ko na madiscover kung meron ba talagang makikita or wala. So, lagi kong nilalagyan ng duda yung mga pwede kong makita. Ang tawag doon, skeptic po ako kumbaga. Hindi ako basta maniniwala, hindi ako dapat maniwala basta-basta. Kailangan may explanation, may proof or may evidence. Tapos sa ibang video naman siguro di-discuss ko rin yung kung ano pa lang yung natutunan ko so far about dun sa mga tools na ginagamit ng ibang ghost hunters. Yun lang po muna.